Vlog number six at napaka-excited ng araw na to. Paano ba naman for the first time ako yung magtitipak ng pata na to, o diba? Lagot na, dito na masusubok kung gaano ba talaga kalakas ang malaking braso ko na to. Eto na nga ang unang bagsak. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Hindi pa bumabaon yan sa laman. Parang napakahirap namang tanggapin na wala yata akong lakas. O baka naman sadyang mapurol lang talaga yung hawak ko na kutsilyo. O baka naman napakatigas naman talaga ng buto ng baboy na to. Sige, take two, bilang ulit. Isa, wala na, suko na, hanggang isa na lang yung umulit. To the rescue na nga ang Papa J nyo. Sasampulan isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. O diba, putol. Iba talaga yung lakas ng lalaki sa babae, kaya wag na kayong mang-judge dyan mga idol. Sinubukan ko lang naman talaga kung kaya ko. Pero hindi naman pala. Sa susunod na bibili ako nito kapag kasi sinabi nung tindera na titipakin niya na, oo, oo na talaga ako. Bili ko kasi kanina neto nung tinatanong ako, sabi ko, abay ako na po. Kaya ko na pong pagputol-putulin yan. Pero ang nakakalungkot, hindi naman pala. Wala palang kalakas-lakas yung braso ko, malaki lang pero, mm, lampayan. Pagkatapos nga niyan tipak-tipakin, niliit-liitan ko na rin kasi medyo malalaki pa yan. Yung gagawin nga pala naming luto dito ay ilalaga namin. Lalagyan ko lang yan ng pechay Baguio and Baguio beans. Hindi ko na yan lalagyan ng maraming gulay kasi hindi rin naman kami mahilig dun. Eto nga rin pala yung binili kong pechay Baguio. Mas gusto ko to kaysa dun sa repolyo. Ayan, kalahati lang kasi medyo malaki naman yan. Eto rin pala yung Baguio beans, yung parang sitaw. Ilalagay sa pansit para mas madali nyong matandaan. Ilalagay ko nga muna sa kaserola at dadalhin ko na nga sa tunay na kusina para hugasan. Mga nagtatanong nga pala, nandito kami sa favorite place ko sa likod bahay. Mamaya ko nga pala huhugasan dahil hihiwain ko muna yung Baguio beans. Ayan, tapos na din at ilalagay ko muna siya sa isang Tupperware at mamaya huhugasan ko na rin yan. Maghihiwa nga rin pala ako ng isang sibuyas para kapag kanilalaga ko, isasama ko na to at nang mas malasa pa talaga siya. Dahil nga maaraw na maaraw naman na ba para makales nga naman sa gas. Marami rin lang naman kahoy sa likod bahay at dito na nga namin gagatungan at palalambutan. Mas mabilis nga lumambot dito sa kahoy. Saka kahit na gaano siya katagal pakuluin, ay nako, hindi ka mag-aalala na mauubusan ka ng gasul. O diba, ang cute ng lola mo, parang nasa probinsya lang. Enjoy kaya yung ganitong pagluluto. Eto na nga, diba, nagsindi na yan at ilalagay ko na rin dyan yung karne ng baboy, yung pata ng baboy. Ganda nga pala yung sindi niyan kasi tuyong-tuyo na yung kahoy. Ayan, nakalimutan ko pa talaga yung pangilalim. Ilalagay namin yan para hindi siya masyadong mauling, hindi siya mahirap linisin pagkatapos magluto. Papalambutan ko nga lang pala to dahil ang ulam na to ay pangmamayang hapon pa talaga. Para nga pag malambot na mamayang hapon, titimplahan na lang at ihuhulog na lang yung gulay.
Oh ha, tingnan nyo, ang bilis kumulo niyan. Ikaw ba naman gatungan ng ilang oras, tignan ko lang kung hindi ka lumambot. Ang kulang na nga lang pala niyan ay pampalasa, pamintang buo at yung gulay pwede na. Nakaka-enjoy talaga maggatong sa ganito. Nakakamiss din talaga dahil pagkabata ko, naranasan ko na rin naman to sa probinsya. Malambot na nga pala to at itatabi ko muna at mamayang hapon ko na to titimplahin. Thank you nga pala sa panonood mga idol.